Kumbawa, ako si Tomodachi kasama si Chef Dumalaon upang magbigay ng kaunting kaalaman at mga payo para sa mga aspiring seafarer na nangangarap magtrabaho sa cruise ship. Tara na mga Tomodachi, samahan niyo ako at pakinggan natin ang mahalagang tip ni Chef Dumalaon para sa mga aspiring seafarer. Tomodachi, ano ba yung isang reason, iba't ibang reason na nagiging dahilan ng hindi pagkatapos ng kontrata mga crew member, ng, ng ilang crew member?
Ayun, yung pagiging mainit ang ulo.
Ayun.
Laging nagiinom.
Ayun, kita nyo, inulit na naman yung pag-iinom. Kaya totoo po yung mga Tomodachi. Yung pagiging mainit po ang ulo, kailangan kalmado ka lang mga Tomodachi. Kasi sa dami ng pressure mga, mga Tomodachi sa loob ng cruise ship, sobrang init ng ulo mga Tomodachi, nagiging cause yun ng pag-aaway, pakikipag-away sa loob ng barko.
Napapauwi.
Kaya napapauwi. Tapos yung isa pa sinasabi ni Tomodachi, yung Pag-iinom.
Pag-iinom. Sobrang pag-iinom.
Ayan. Kapag uh, nasubrahan nga yung pag-iinom mga Tomodachi, nagiging cause din po yun ng pag-uwi ng
Alcohol test, alcohol test.
Dahil alam niyo ba mga Tomodachi, sa barko, meron tayong mga alcohol test na tinatawag. Yan yung mga random mga Tomodachi. Kaya pagka nasubrahan ka ng pag-iinom sa ng pag pag-iinom ng alcohol at ikinaram na random check na hindi mo inaasahan, magiging cause yan ng pag-uwi mo o kay pagkaputol ng iyong kontrata. Di ba?
Mm, Yan yun.
Okay. Eh, ano, Tomodachi, masaya ba ang masaya ba o mahirap mang magtrabaho sa cruise ship?
Masaya na mahirap. Lahat naman ng trabaho mahirap, pero i-enjoyin mo lang yung pagtatrabaho mo para hindi mo ma maranasan yung sinasabi nilang homesick, ganyan, yung maiirita ka para gusto mo nang umuwi, iisipin mo.
Mm.
Enjoyin mo lang yung trabaho mo. Lahat naman ng trabaho mahirap, eh, kahit sa mag magtrabaho ka sa ibang bansa o kaya sa, kahit sa Pilipinas ka lang, kung hindi mo naman i-enjoy.
Yan. Na, tama.
Tama din, halos parehas lang din naman, pero yung pressure iba rin sa barko, kaya stay calm, happy lang, tapos ano lang, uh, focus lang sa trabaho, yun lang.
Yan, kita nyo, totoo yan mga Tomodachi. Kasi halos lahat naman po mga Tomodachi na sumasakay ng barko, nakakaranas ng homesick. Pero pangkaraniwan lang po yan. Alam nyo ba kung bakit mga Tomodachi? Dahil pagkalipas po ng isang linggo o mga ilang araw, mawala po yung homesick na yan. Baka sabihin nyo mga Tomodachi, ayaw nyo na pong umuwi.
Umuwi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Sana po, marami naman tayo mga aspiring seafarer na makapanood nito at mabigyan ng sagutan ng inyong mga tanong. Yan eh, matan eh.
Like, share, and subscribe! Tomodachi!
Big shoutout nga pala sa Olavera Graphic and Design sa mga sticker at pagprint ng mga Tomodachi t-shirt. Shoutout po sa mga taga deck department na aking nakasama dito sa barko at and also kay J C Lazaro ng Viking Cruises, Rene Pax, and also big shoutout to Miss Emily Bukel. Thank you for your support to my channel, Ako si Tomodachi. And also big shoutout nga pala kina Joffrey Tarun and Ella Perez ng Norte. Maraming maraming salamat mga Tomodachi. Like, share, and follow.